Kumusta mahal na mamumuhunan? Ang analytical na komunidad ay nakikipag-ugnayan System.GURU.Markets. Magsimula tayo sa pangkalahatang data tungkol sa kumpanya. Nang kaunti pa ay titingnan natin ang bawat tagapagpahiwatig ng mas detalyado. Kung kinakailangan, maaari mong ilagay ito sa stop. Iminumungkahi namin na tingnan mong mabuti ang bawat indicator ng kumpanyang pinag-aralan. Susuriin namin ang kasalukuyang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya sa iyo. Centessa Pharmaceuticals Year, ticker, CLAU. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang kasalukuyang impormasyon mula noong Hulyo 3, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya Centessa Pharmaceuticals na bibilang sa subkategory Pharma Neurology, 20 kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Titingnan natin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Pangkalahatang marka para sa kumpanya, minus 6.5 sa 10 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay minus 0.4 puntos. Kung titignan mo ito mula sa isang napakalawak na pananaw, sa loob ng merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na resulta para sa US stock market sa kabuuan ay 1.8 points. Laban sa isang minus na rating, 6.5 puntos Centessa Pharmaceuticals. Sa pamamagitan ng paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Centessa Pharmaceuticals at mga subkategory na kumpanya, makikita natin na sa nakalipas na 12 buwan ang shares ng kumpanya Centessa Pharmaceuticals nagpakita ng pagbabago ng 52.1%. 47.7% ay laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory. Market capitalization ng kumpanya Centessa Pharmaceuticals nagkakahalaga ng US$1.83 bilyon. Ang market capitalization ng subkategory ay US$24 bilyon. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay tinatayang nasa US$0.37 bilyon, na may subcategory capitalization na US$7 bilyon. Sa paghahambing ng mga bahagi ng market at balancing capitalization, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Centessa Pharmaceuticals, IACE, sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay 7.566%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 5.048%. Pagsusuri ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balanse sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng organisasyong nasa ilalim ng pag-aaral ay umaabot sa US$0.116 bilyon. Utang sa halaga ng libro ratio ay 31% ng equity.
Rating ng utang ng kumpanya, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng presyo ng merkado ng kumpanya sa mga kita nito ay 0. Na may average para sa subkategory na 0. Pagtatasa ng ratio ng presyo sa merkado sa tubo kumpara sa mga organisasyon sa subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US dollars 223 milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 122.3. Average para sa subkategory 4. Pagsusuri ng halaga ng merkado sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 punto. Ang kita sa huling 12 buwan ay US dollars 10 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng inaasahang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ng benta ay minus 1,482.7% na may average para sa subkategory na minus 17%. Pagtatasa ng margin ng benta sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.38%, na 448% mas mababa kaysa sa market capitalization share. Ang halaga ng market capital bawat empleyado ng organisasyon ay $23,832,000. At para sa subkategory $4,346,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay minus $2,901.3 dolyar. Average para sa subkategory, minus $184.9 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, tolet, minus 0.5 puntos. Ang benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US dollars 175,000. Sa subkategory na $1,091,000. Pagsusuri ng dami ng benta sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, minus 0.5 puntos.
Ang dami ng maikling transaksyon ay tumutugma sa 5.3% na may average para sa subkategory na 12.2%. Tagapagpahiwatig RES 14 na nagpapakita ng antas na 59% para sa kumpanya Centessa Pharmaceuticals. Samantalang para sa subkategory, ang antas ng RC 14 na ay humigit kumulang katumbas ng 52%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$13.75. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$32.12. Tingnan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo. Ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng sistema ng impormasyon sa season na ito. GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng pagtatasa ng mga mahalagang papel ng kumpanya Centessa Pharmaceuticals, YASIR. Sistema ng impormasyon GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Bukas na sell order sa US$13.74 bawat bahagi. Ang order ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may medyo mababang rating. Ang pagtatasa ng organisasyon ay ginawa gamit ang pamamaraan ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 8.67. Ang stop loss ay nakatakda sa 18.81. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong magsasara ang order sa pagtatapos ng sesyon ng kalakalan sa Agosto 02, 2025 o sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang iyon. Ticker, DEZZ, magiging pangunahing buy order. Ang video ng pangunahing deal ay naipublish na sa channel. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Isa pang order ay sarado sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng sistema ng impormasyon at sanggunian. GURU.Markets.